Hey guys, happy Sunday mga kaibon natin. So for today, gagawin natin, meron tayong mga ibon na ililipat natin ng kulungan or ng cage. So yung mga pied natin dito, yung mga project natin na pied, so yan, yung mga clear flight pied na yan, lahat ng pied na yan, ililipat natin dito sa mas malaking kulungan o dito sa flight cage natin. So ito na yung panahon para sila ay mapunta dito, no? So ngayon, ito ay para doon sa mga ibang nagtatanong, paano ba ang gagawin kung sakaling maglilipat tayo or maglalagay tayo ng ibang ibon sa isang kulungan nang hindi sila aawayin or hindi sila mag-aaway-away. Ito yung madalas din na babasa natin ng mga comment. So yan. So makikita nyo yung mga ibon natin dito. So never pa naman natin na-experience na nag-away-away yung mga ibon natin. So sa dami nila dyan. So ano ba talaga yung dapat gawin, no? So para yun nga, hindi mag-away-away yung ating mga ibon. Unang step na gagawin natin today ay magpapaligo tayo ng mga ibon. So paliliguan natin lahat ng ibon natin. So tinatapat natin na ang paglilipat ng cage ay sa araw mismo ng kanilang paliligo. So bakit ba sila dapat paliguan? So sa wild kasi, walang ibang definition ang mga ibon na kagrupo nila yung isang ibon kundi sa pamamagitan bukod sa hitsura ay yung kanilang amoy. At yun yung gagawin natin. Kinakailangan kasi na maging magkakaamoy ang mga ibon. So yung ating ibon dito na ililipat natin sa kabila, so i-make sure natin na syempre magkakaamoy sila. Una, paliliguan natin silang lahat, ano? So kapag napaliguan natin silang lahat, so yun yung time na magkakaamoy na sila. Bago natin itatransfer dito sa mas malaking kulungan at sa mas madaming ibon at para hindi sila mag-away-away. So bago tayo magpaligo, ihahanda muna natin yung mga kailangan natin. So meron tayo dito syempre malinis na tubig, at the same time meron tayong sprayer. At yung pinakagagamitin natin ay ito. So yung ating wash out. Ayan, wash out intense. Yan yung pang shampoo natin sa ating mga ibon. So titimplahin muna natin. Pagdating sa paggamit nito, so makikita nyo, patak-patak lang yung ginawa natin. So yung mga kulay pink na yan, so yun yung wash out natin, ano. Tansyahan lang ang pagtitimpla natin ito. So patak-patak lang. So pag nakita natin na ganyan, so okay na yan. Sa ganyan kadami. So hindi nyo po ilalahat ang wash out. Kasi sobrang tapang pag madami, ano. After that, tsaka natin siya haluin. So haluin lang natin. So makikita nyo naman yung ating pampaligo. So parang meron siyang na-form na bula, no. So kapag nahalo na natin ng maganda, so yan na yung time para gamitin na natin at ipang-spray na natin do sa mga ibon natin.
Gaya ng nakikita nyo, may mga bula na siya, no? So okay na yan, okay na yung ganyang timpla. So ilalagay na natin sa sprayer. After that ay magpapaligo na tayo. Syempre, bago tayo magpaligo, wag natin kalimutan na tanggalin muna yung mga pakainan nila at saka yung painuman. So sa pagkakataong to, natanggal na natin lahat, no? Lahat ng patukaan tsaka painuman. So magre-ready na tayo para paliguan sila. Ayan guys, napaliguan na natin yung ating ibon dito, no? So dapat basang-basa talaga yung ibon. Yan ang pinakamagandang pagpapaligo. Ayan, so na-spray natin, basang-basa na sila. So after that, paliliguan naman natin yung nasa flight cage para syempre hindi lang yun ang pinaliguan natin. Lahat paliliguan natin. After natin paliguan yung nasa flight cage, o tsaka natin isasama yung ating mga going 3 months old dito sa ibang mga ibon. Paliguan na natin yung nasa flight cage natin. So hindi ko na lang pinakita. So yun yung mga ibon natin dito sa flight cage. At sila lahat ay basang-basa na din, katulad nung unang pinaliguan natin. Isa na natin sila kukunin, ano? So ito na yung ating ibon. Yan, ilalagay na natin ngayon dito, no? Isa-isa natin kukunin. Ayan, hayaan natin dyan. Ito yung pangalawa. Kasama na natin. Oh. Ayan na sila. So last one, yung ating recessive pied na lang. Ito na yung recessive pied natin. Ito yung pinakahuling ilalagay natin sa flight cage natin. Ayan na sila. And guys, ganun lang yung gagawin natin, ano? So making sure lang na magkakaamo yung ating mga ibon. Yun yung unang requirement talaga.